Ayan guys, bakit po ba kami lalabas for today's video? Yung damit po ni Ate Yona ay maliit at hindi ko na po alam ang size ng anak ko. Kaya ayan, sinama ko na silang dalawa. At papalitan po namin yung damit ni Ate Yona. Ayan guys, naglalakad na kami dyan. Pinapauna ko silang dalawa kaso ayaw nila. Medyo takot po. Dahil hindi po sila masyadong familiar sa lugar. Tinatanong po nila sa akin, "Mami, dito po ba yung dating pinupuntahan natin sa Nepo?" Sabi ko, "Oo, dito." Kasi hindi na po talaga sila lumalabas ng bahay at minsan lang po talaga kami gumala.
Hi guys! Hi guys! Hi guys! Hi guys! Ha?
Ayan guys, nasa loob na po kami ng New Point at naglalakad kami papunta sa baba. Ayan guys, ito pala sa New Point, sa pinaka ground floor yung palitan ng mga damit. At ayan, dito po kami sa shop. Ito pong shop na to is yung pinakadulo na po siya. At ayan guys, mabilis lang po kami. Napalitan na namin ang dress ni Ate Yona. Buti na lang napapalitan namin yung dress. Kung di po namin napapalitan, bibili na naman kami ng isa pa.
Nasa Jollibee na po kami. Kakain daw po si Ate Yona. Hi! Sarap naman yan. Anong gusto mo dyan? Ito si Ate Yona. Ito naman kay Ate Allison.
Ayan guys, kain muna tayo. Jollibee talaga guys, hindi po hinihindihan ng mga anak ko dahil love na love po nila si Jollibee.
Nag-video pa si Mami. Sarap. Sarap. Favorite mo yan. Kasama pa siyang overload. Tapos ka na?
At ayan nga guys, pagtapos namin kumain yan, pumunta kami sa CR at umawra na naman si Mami. Ayan guys, meron pala ako nakita dito sa second floor ng Nepo Mall. Hindi po to sa New Point, sa Nepo Mall po. At ayan, may mga bago po sila dito mga damit. Mga bagong shop po to. At ayan, ang gaganda ng mga dress. Diba? Punta na kayo, bili kayo dyan, oh. Gaganda, oh.
Ayan guys, at inaya pala ako ng dalawang bata. Maglaro daw po sila sa Wonder Park. At ayan, for sure mag-e-enjoy sila dyan. Hindi pa po sila nakakapasok dito.
Ayan, papasok na po kami sa loob at magpapapalit po kami ng token. 100 pesos lang po yung token na pinapalit po namin. Pwede na po yun para sa kanilang dalawa. At ma-enjoy na nila yan, guys. Siyempre, sila yung pinaglalaro ko, no? Pati si Mami nakilaro-laro na din. O, ako daw ang kumuha, sabi ni Allison.
Allison! Fiona! Ate, baril! Meron, baril mo! Babalik pa sila ng gagamba! Guys, marami na po sila makakay. Okay. Go, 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 go! Ay! Ayan, oh.
Ayan guys, minsan yung mga anak natin, ipasyal din natin sila. At ayan, paglaruin natin sa labas, hindi yung puro na lang cellphone at tablet ang hawak nila. Sa labas naman guys, para iba naman, mag-e-enjoy yan for sure. Ayan guys, pwede po natin dalhin dito yung mga anak natin once a week. Yan, pwede na po sila mag-enjoy dyan. Yan po sa Wonder Park, sa Nepo Mall po to guys. At for sure, familiar po sa inyo yan. Po anak ang mag-e-enjoy, pati po ang mommy, and siguro pati na rin ang daddy. Yan po, at nag-enjoy ang dalawa at nagutom na naman sila. Pauwi na po kami dyan. Thank you for watching. Bye!